Kamusta po mga ka five nine and have a blessed day po sa ating lahat at kamusta po yung mga duty po ng ating mga incoming at saka yung mga ongoing pa po na naka-duty ngayon. So ingat po tayo palagi and especially po doon po sa mga turnover po natin, dapat po lagi tayong maingat para po maiwasan natin yung mga one six sa ating area. Okay, ang tanong po ngayon ng ating isang kasama ang ating bibigyan ng paglilinaw o titibangin po natin. Kasi itong tanong na to maganda po, maraming makaka-relate dito. Isa ito siguro sa tingin ko masipag na security personnel. Dangan nga lamang medyo, hindi medyo malamang malaki magiging problema pag ganito. Kasi sabi nga po lagi natin, di ba, ang tama pwedeng maging mali, ang mali kailanman hindi pwedeng maging tama. Okay, so ito po yung tanong. Ang sabi po niya, may tanong lang po ako. Isa po na itong followers. Pwede po ba sa isang guard na magtinda sa mismong gate ng company sa gabi? So kung pwede raw bang magtinda yung isang security guard uh, sa gate sa isang company. Siguro doon naka-duty yung guard. Ano po? At ito po ay nakasabit sa mga gilid-gilid ng guardhouse. So mamaya na natin medyo i-conceptualize kung ano ba yung sitwasyon doon. So ulitin po natin tanong para idire-diretso ng mga maintindihan po natin. May tanong lang po ako, pwede po ba sa isang guard na magtinda sa mismong gate ng company sa gabi? At ito po ay nakasabit sa mga gilid-gilid ng guardhouse. Parang sari-sari, parang sari-sari store na ang dating. Inaprob na, inaprobahan naman ito ng admin, ng admin ng company. Ang akin lang, okay lang ba ang ganito? Wala ba pananagutan dito ang head guard nila kung magkakaproblema o kung masisilip ng sosya? Okay lang po kaya? Salamat sa sagot. Okay. So, ang nagtatanong dito, hindi naman siya parang ayaw niya. Kumbaga, siguro naiintindihan naman talaga niya yung sitwasyon din ng tao, ng security guard. So, conceptualize po natin para makita natin yung pinaka-senaryo doon sa duty niya. So, may isang security guard, nagbabantay siya sa gabi. Siyempre, siguro, sarado na yung camp, hindi naman in-reiterate ko ano yung status. Siguro, isa itong uh, baring factory or mga warehouse or mga, siguro may guard house eh. Sometimes siya, mga warehouse yan. Kasi kung mga, ano lang yan, mga parang remittances yan, like mga pawn shop, siguro wala namang guard, baka hindi. So malamang ito, isa itong warehouse or uh, yun, warehouse siya na medyo ang vicinity niya, siguro malapit doon sa mga isang komunidad. Siyempre, mostly ang mga warehouse, ganyan eh. Like punta kayo ng Taguig, di ba? Mostly dyan sa mga ano dyan, area dyan, sa mga parting ano, kabahayan ng Taguig, marami ang mga warehouse dyan. Ewan ko lang ngayon kung meron kasi before, nung ako'y nasa sa isang company, meron kaming warehouse dyan, malapit siya sa mga kabahayan. So may guard house sa labas, siguro baka nandun. Ang ginagawa nitong guard, nagtitinda siya sa gabi.
Nakasabit yung mga paninda, siguro parang sari-sari store na. So, okay lang ba ito? Diba? So, para sa akin na, ito sa aking pananaw lang po ito. Hindi naman sinasabi na ito yung lahat. Sa akin lang po kasi siyempre, base sa aking mga experience, nakikita ko yung ganitong scenario. Okay, doon sa security guard, sa malamang may pamilya ito, kapos yung kanyang kita, kaya nagsa-sideline. So, naiintindihan po natin doon. Hindi naman tayo napaka-ano natin. Sinabi ko nga, di ba, dapat meron kang extra income, meron kang ginagawang kaparaanan na hindi lang sa sweldo ka umaasa. Pero not to the point na mismong on duty ka, gagawa ka ng ganon. Medyo magkakaroon po kasi ng malaking effect sa trabaho natin, especially doon mismo sa post natin. Di ba? Siguro, dito sa pwede naman gawin ng guard na to na kapag off duty niya, pwede siyang magtinda but not to the point dun mismo sa kanyang post. Kasi ang magiging ang problema po niyan ganito una. Halimbawa, yun nga, naka-duty siya, nagtitinda. Di ba ang ating pong trabaho is maprotektahan natin, lalo sa gabi. Kasi sa gabi ito nagtitinda eh. Yung safety ng ating company. Tandaan natin, ang gabi napaka-vulnerable po dyan. Diyan maraming mga intruders, mga perpetrators na pwedeng pumasok. Hindi natin alam. Or any eventualities, mga emergency, like magkaroon ng sunog. Siyempre kung nagtitinda ka dyan, paano mo ka makakaroon ng mga mararamdaman niya rin? Nasa labas, siguro baka nakalock ang pinto niya, nasa labas lang ang guard. May mga ganun kasi, may mga company na or warehouse na hindi pwedeng nasa loob ang guard, mismong nasa labas talaga. So hindi sila pwedeng umaccess sa loob. Diba? So paano ka magkakaroon ng mara-, maki-, makikiramdam ka kung ano yung nangyayari sa loob ng binabantayan mo kung busy ka sa pagtitinda? Siyempre, ang awareness mo is not to the company that you are serving for, eh, dahil gabi. Doon na ngayon sa ginagawa mo na pagtitinda. So, yun ang malaking magiging problema po dyan. Diba? So, ngayon, kung pinayagan ng company, ng ano yan, ng management yan, ng admin, dapat, kung may head guard, kasi hindi ba, malamang may head guard siya kasi alam po nung nagtanong, hindi ba ito magkakaproblema dun sa head guard? Talaga kung magkakaproblema, pati ang head guard niya. Kasi bakit? Dapat chine-check din niya yung safety ng kanilang company. Ngayon, kung ito'y pinayagan ng company, dapat ipinapaliwanag po yan ng mga head guard or mismo tayo pong security na malaki po magiging kompromiso natin kapag nagtitinda tayo during our tour of duty. Kasi tandaan po natin, naka-duty tayo dyan, binabayaran tayo ng company. Kung pinayagan man tayo ng company dyan, siguro, doon lang sa awa or hindi nila naiintindihan yung konsepto ng trabaho po natin bilang mga security personnel. Di ba kailangan po yan, dadaan yan sa proseso. Dapat po yan, uh, i-endorse niya sa agency nila na ganito yung nangyari. Kasi pag uh, may mangyari dyan, pati agency po dyan malalagapak. Kaya kinakailangan po talaga, para po sa akin lang ito ha, na hindi po dapat. Dapat kung gagawin ng isang security personnel yan, dapat hindi during not their tour of duty. Yung hindi siya duty. Halimbawa, kung gusto niyang malapit doon, medyo lumayo lang siya ng mga ilang Ilang ano yan, ilang milya, ilang, ilang, I mean, ilang metro. Halimbawa, kung dito yung kanto, sa kabilang kanto ka magtinda. Kasi kung mismong doon, magkakaroon pa yan ng ano eh, kasi diyan ka naka-assign. Ngayon, yung mga tao dyan sa paligid, bibili sa'yo. Ngayon, paano maipapatupad yung tamang protocol dun sa trabaho mo? Kasi naging suki mo na itong nasa paligid niyo. Hindi man mahihiya ka ng manita. Diba? Kasi naging suki mo na eh. So, mahuhu-, makukuha na yung loob mo. Nandun na yung tinatawag na over-familiarization na. So, magkakaproblema ka sa duty. Kaya kailangan talaga ang guard, there is a boundary, lalo pag ganyan sa komunidad ka naka-assign, medyo lulugar ka. Kumbaga, ano implementation ng policy? I-implement yan, not to the point, makikipag-away ka sa paligid mo. Pero kung suki mo na yan, mahiya kang sitayin kasi bumibili sa iyo yan eh. Magkakapabor ka na eh, di ba? So, dapat po hindi talaga. Magkakaroon kasi ng kulay ang trabaho. Alam natin hindi natin gagawin, pero iba yung nasa isip ng iba. Once na nagkaroon ng problema, sasabihin na ng company niya, paano masisita ng guardian kasi nagiging suki na, nagtitinda na yan, di ba? So, kinakailangan po talaga hindi. Maganda yung kanyang panano sa buhay na mag-i-extra, kaya nga lang po, eh, magkakaroon talaga ng malaking problema. So, dapat po hindi. Pati yung head guard dapat yan, ini-inform yan. So, may mga pamamaraan para naman gusto mong kumita na makatulong din naman tayo. Like kung sinasabi, mga previous vlog ko, paano tayong magka-, maganda yung ganun eh, nakakaisip siya, ano, business-minded siya sa tingin. Kaya lang, kulang lang po siya sa pamamaraan, paano niya i-handle yung kanyang pagiging isang business-minded. So, ang gagawin niya po, ganito dapat. Ito ituro lang din natin, ano. Kung meron siyang kakilala dyan, halimbawa dyan sa mga, mga ano dyan, mga nagtitinda sa mga kanto-kanto, kausapin niya, mag, ano siya, mag-share siya. Di ba? Meron siyang paninda, iliiwan niya dun sa may, halimbawa, may mga tindahan. Parang consignor, o ate, mag-iwan ako ng ganito, nanay, mag-iwan ako ng ganito. Ang, kumbaga sa kada item, so may piso ka dyan, okay na. Yun ang gawin natin. Ala kang gagawin. Kumbaga kinabukasan, sisingil mo kung magkano yung nabenta, yun lang. Or, meron kang isang pagkakatiwalaan na tao, yung talaga, di ba, may nakikita ko na ganyan ng mga security, meron silang hinahire na mga nagtitinda sa mga bangketa. Siya kanya yung paninda, and then uupahan niya lang yung tao. Or kung magkano yung tinda, parang, ah, sige, ano tayo, ah, forty sixty, forty percent sa akin, sixty percent sa'yo, doon sa kita. O ayaw mo pa, no, meron kang forty percent every night. Yun ang gawin po natin. Kasi pwede po yun eh. Yun ang sinasabi, dapat po, ah, taktika. Kasi kung katawan mo pa rin ang gagamitin mo, magkakaproblema eh. Mahihirapan ka na at the same time, di mako-compromise pa yung trabaho. Paano kung yung trabaho po natin, yun yung bread and butter natin. Nang dahil sa gano'n, pwede tayong matanggal talaga. At violation po yan sa ating trabaho. Kinakailangan po talaga, pag naka-duty ka, una, paano mapoprotektahan yung sarili mo talaga doon na nabisi ka? Mamaya, hinagisan ka na lang bumay, sumabog ka na lang dyan. Or, May mga hindi mo alam, akala mo bibili lang, may galit na pala sa iyo yan o sa mga kasama mo kasi nga ako sobrang higpit, ganyan, ginawa ka na hindi maganda. So wala na yung pagiging uh, vigilant mo dyan sa gabi, di ba? So kinakailangan po, ganun ang gawin natin. Humanap tayo ng paraan na hindi nakokompromiso yung trabaho natin na kumikita tayo at the same time. Yun nga po, di ba yung sinabi ko, pwede, di ba meron pa nga tayo na ano sa naging trending yun sa social media, yung isang guard na nagtitinda ng prutas, iniiwan niya lang, parang honest store siya eh, na pag may bibili, kumuha na lang yan, ilagay na yung bayad, bahala na sila. Yung mga ganon. So gawa tayo ng paraan. Hindi sinabi ko maganda yung parang consignor ka, mag-iiwan ka ng mga items dyan sa mga tindahan na kakilala sa tabi mo dyan, yung mga tindahan naman sa palagay yan, pwede natin gawin yon. Or yun nga po, gumawa tayo ng paraan din sa bahay natin gawin. Kung meron kayong space doon na pwede magtinda, gumawa tayo ng paraan na may magbabantay. Kasi maganda yung ganon eh, meron kang idea paano mo dagdagan yung income po. Pero not to the point na naka-duty, tsaka po masisira po yung pinaka-impression nung ano natin, nung company sa nagbabantay. Imagine mo, guard house yan. Gagawin natin parang tindahan, nakasabit na lahat ng paninda. Di ba parang hindi naman sa inaano po natin, ano, hindi ho magiging maganda ang ano eh, ang pananaw doon ng iba eh, na guard house yun, tapos naging tindahan na. So masisira po, dapat po hindi. So yun lang po yung pananaw sa akin lang po, yung opinion ko lang po yun. Kaya dapat po kung gusto natin magkaroon ng dagdag income, eh, gawa po tayo ng paraan na hindi maapektuhan yung trabaho natin. So marami po, marami po, mag-search po tayo sa mga YouTube, ang dami po. Yun po yung pinakamadali kung gusto mo nagtitinda. O ngayon, kung halimbawa naman po day off mo, yun pwede. Punta ka doon sa isang area na pwede sa isang bangketa, pwede po yun. Walang mawawala. At least safety po tayo doon. So maraming pong salamat. I hope po eh, nasagot ko po yung tanong ng isa nating followers regarding po dito sa tanong niya. And God bless po sa ating lahat.